Ang lugar ng Toronto ay tinamaan ng malakas na bagyong Hazel noong 1954. Ang bagyong ito ay nagdulot ng pangmalawakang pagbaha sa kahabaan ng Lake Ontario at kabilang na nga dito ang Rogue River sa Scarborough. Ang pagtaas ng tubig ay sumira sa maraming komunidad at halos lahat ng mga taga-Toronto ay hindi nakahanda para sa isang bagyong ganon kalakas. Ang rumaragasang tubig na sinamahan ng malakas na hangin ay sumira ng maraming tulay, kabilang ang mga nagdudugtong sa Scarborough. Ang 2nd Field Engineer Regiment ng Canadian Military Engineers ay dinala upang magtayo ng tulay sa lalong madaling panahon. Sinimulan itong gawin noong ikalawang digmaang pandaigdig. Ang ganitong uri ng portable prefabricated truss bridge ay maaaring itayo sa loob lamang ng ilang araw, gamit ang mga materyales na madaling makuha. Sa katunayan, 3 araw lamang ito ginawa ng regiment.
So guys, pupunta kami ngayon sa Old Finch.
Wait, hindi to yung bridge, man.
Hindi, ito yung Ginoogle Maps namin. Ay, one way ba to?
Hi guys, akala nyo ba tapos na ang Halloween? Di pa. Sabi ko naman sa inyo, gagawa tayo ng napakagandang content. Yung nasa likod ko guys, ay ang Bailey Bridge. Ito naman, tinatawag na Rogue River. Pero wala tayo dito para doon. Andito tayo dahil
Isa sa pinakakilalang kwento tungkol sa tulay ng Old Finch Avenue ay ang boses ng batang babaeng si Kim Tracy, o mas kilala sa pangalang Candy. Ang kwento ay pag naglalakad ka daw dito ng gabi ay may sasalubong sa iyong matinis na sigaw. Mayroong mga pagkakaiba-iba ang mga kwento tungkol sa kung paano mo pwedeng marinig ang sigaw niya. May nagsasabi na kailangan mo lang daw dumaan sa tulay sa tamang oras ng gabi, kung saan ang kalangitan ay sobrang dilim. Sinasabi din ng iba na dapat kang pumunta sa gitna ng tulay at simulan ang pagkanta ng happy birthday. Wala tayo sa gitna ng tulay. Hindi, technically, nasa gitna pa rin. Sinasabi ng iba na dapat kang pumunta sa gitna ng tulay at simulan ang pagkanta ng happy birthday. May ilang tao na nagsasabi na dapat kang sumigaw ng happy birthday, Candy! Gayunpaman, sa mga nagtangkang marinig ang umano'y kaluluwa ng batang babae ay may isang resulta lamang. Malakas at matinis na sigaw ng babaeng bata. Walang nakakaalam kung ano ang pinagmulan ng mga ingay na ito. Di umano, sinasabing ang batang babae daw ay pinatay sa tulay habang papunta o pauwi mula sa kanyang sariling birthday party.
So siguro alam nyo na nga ang kwento ni Kim Tracy or Candy. Sabi nga nila, para daw marinig mo yung boses na yon, kakanta ka lang daw ng happy birthday. Siyempre, ayaw naming pumunta rito ng empty-handed. Kaya naman nagdala kami ng aming sariling cake na niluto
<laughs> Okay.
<laughs> Na niluto ni Ninong Zai.
Yeah.
Slash
Cameraman right now.
Zach.
Yeah.
Okay. So, Kim Tracy or Candy, this cake is for you.
Yep.
I hope na magustuhan mo to at matahimik na yung kaluluwa mo. You probably can understand Tagalog, but I don't know. Wala akong alam sa spirits. So, maybe you do understand Tagalog. But, ang clear lang naman ng message namin, wala kami dito para gambalain ka or guluhin ka. We just wanna see and explore this wonderful place of history, Toronto. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Apparently, kapag kumanta ka daw ng happy birthday, may maririnig kayong sigaw ng babae.
I think hindi niya narinig dahil dun sa sasakyan.
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Be respectful.
Wala to. Tunog dun <laughs> mga sasakyan.
Oh, parang babagsak yung ano eh, yung bridge. Ayun guys, so wala kaming nararamdaman.
Wala naman.
Ikaw, meron ka?
Wala.
Wala man kaming nafe-feel na kakaiba. Di ko alam kung, yeah, sabi nga natin.
Gagi.
<laughs> Sorry, ang dami na pala nakadikit sa akin. I think it's a myth.
It's a myth, yeah.
Wala naman kaming narinig so far. Pero we'll see sa editing kung meron tayong narinig. There's nothing eerie. I don't really feel scared or wala eh. Wala akong nafe-feel na ano.
Ba't ang putik?
So, after natin gawin yon, mayroon tayong naiwan sa kotse.
Okay.
Ano?
Yung EMF. <laughs> Oh, sino matapang babalik? Bawal tayo maghiwalay.
Yun lang. Baka maghiwalay.
Hindi, dali mo na yan. Dali mo na yan. Kaya mo ba? O takot ka?
Ako?
Oh, go, go, go.
So guys, side quest. Babalik natin tong cake sa taas. Kasi ang pinakamatangkad sa atin, si Zaiki, ay isang si kanyo, si Ninong Zai. Siya yung skeptic sa amin. Di siya mapakali.
So,
Makikita niyo lang siya dun sa video ayaw niya lumabas. Parang yung may tinataguan ba siya.
what's your name? He said, wait. Sabi niya, wait. Do you have a name?
Dali. Aray ko.
Where are we right now? Wala akong naintindihan.
Patay mo na. Wala naman maintindihan din.
Napansin nyo guys, medyo, ano siya, nagagalit siya. I think nag-ano yung energy.
Ay, gago nandito. Ano nangyari yun, tangi?
<laughs> Nandito pala yung EMF.
What the
Tawagan natin siya.
Gago, ba't nasa... Nilagay mo?
Paano ko ilalagay?
Tanga. Tanga, ba't nasa jacket ko? Tanga ka.
Paano ko ilalagay, boss?
Tanga, ba't nasa jacket ko?
Boss, nandito. Nandito, nandito. Nasa bulsa ni ano, ni Zyke. Grabe, no? Biruin mo, 1954, mayroon na to. Eh, napaparating na si Genesis.
Nilagay mo ba sa jacket ko kanina?
Oh, hindi. Binigay ko sa'yo.
Oh yeah! Wala akong maalala, man.
Yo, wala kang maalala?
Side quest tayo.
Wala akong maalala, tanga. Tanga, paano mo nabigay sa akin?
Ano ba yan?
Gago, wala akong maalala na binigay mo sa akin yun.
Side quest complete? Akala ko may naririnig ako kanina. May mga tao pala doon.
Ano, nakatambay doon?
So guys, this is EMF meter or electromagnetic.
Field.
Malamig ba talaga or kasi nandito lang tayo?
Medyo malamig, medyo malamig. So, makaka-detect siya ng energies.
Malapit tayo sa tubig eh.
So, we try to be away from the equipments para siguradong wala.
Layo ako konti.
So, hindi, iwan ko siya somewhere para walang bias.
Parang kayo.
Tapos magtatanong tayo. Okay, question.
Oh.
Where are we right now?
Is anybody here right now? Talking.
Wala, I just heard a
Is Kim Tracy here?
ano yung sabi? Really freak?
Really?
The fuck?
God. What the heck? Is Kim Tracy here?
She lives.
Wait, she lives? As in Kim Tracy lives?
Is where we?
It's weird. Wait, is the girl who died on Bailey Bridge here?
I just heard a girl.
Totoo ba?
Oh, okay.
Oh, shit.
I can't understand what she's saying, but damn, I heard a guy. Sabi niya, damn. I'm going back now.
Where are you going back to?
Parang umutot na rin kami. <laughs> Ikaw na.
Where are you going back to?
Said who?
Said who? Wait, who is with us right now?
I just heard a girl sumigaw.
Sumigaw itong babae. Shit.
Parang quick lang na, ah! Yan.
Is that you? Is that Kim Tracy, the girl who screamed into the EB, the thingy?
She's 13?
13?
I heard like a really dark, like deep voice.
Wait.
Sabi,
Ilang taon siya nung namatay siya?
I don't know.
Shit. 13?
We gotta search that up. I mean, no! Come on!
Ikaw yun? Hindi ako yun. <laughs> May nagbato.
Huh?
May nagbato.
What?
May nagbato.
<laughs> Really?
Oo.
Tao?
Yata. Bato yun eh. Baka sa taas yun galing.
Okay.
Tanungin natin.
Like, kung ano lang yung narinig ko, yun sinasabi ko eh.
Gusto mo i-try, Zach?
Magtanong or mag-ano?
Di ako maniniwala.
Kaya nga!
Oo nga.
<laughs>
Try mo lang. Ikaw magtanong, boss. Oh.
Hindi yan ganun kalakas, so marinig mo kami, pero hinaan ko yung question ko.
Ako
Ay, ikaw magtatanong?
hindi, ikaw, ako magkukwento.
Where are you from?
Parang FM studio. <laughs>
<laughs> Wala siya naiintindihan eh. Okay.
Wala ko naiintindihan mo.
Wala mo talaga ako kasi pumiring ako kasi mas narinig naiintindihan ko eh. Ikaw, gusto mo i-try?
Try ko.
So,
This is it, sabi niya.
oh, is it because you like to talk to this guy?
Gago, may nag-roar lang.
This guy really wanna talk to you right now. Say whatever you wanna say to him. Just say it. It's okay. He will listen. No? Do you know how old the bridge is?
Bro.
Wala.
You good?
Wala.
Wala ka naintindihan o wala ka narinig?
Walang sinasabi.
Like legit wala.
Wala.
Ano?
Hindi ko alam kung shut up yun o kung...
Ay, kasi hindi masyadong maintindihan. Tagalog kasi na may babae, may lalaki.
Hindi, isa lang sa akin, babae lang.
Babae lang?
Oh.
<gasps>
Shut up. Hindi ko alam shut up yun o something. Basta S yung umpisa.
Damn. Guys, grabe. Dilim. Wala kayong makita masyado dito. Buti na lang meron kaming mga lighting equipment. Zai, kamusta experience mo dito?
Wala lang.
Skeptics eh. Asan yung EMF?
Yung sa spirit box na yun, medyo hindi ako naniniwala dun kasi phone nga.
Naghanap ka gloves kanina?
Pero malay mo, meron naman possibility na totoo yun kasi technically, radio signals nga, di ba? Meron pa rin natatanggap na radio signals yung cellphone mo. Kung papakinggan nyo lang yung audio talaga nun, may mga radyo na pumupunta doon. So may chance na radyo yun or talagang may kumukontak sa amin. Meron naman yung ibang mga sagot na tumutugma tulad ng mga iba. Kasi medyo naging disrespectful kami. Yata. <laughs>
Camera is draining right now.
Malamig.
Malamig nga eh. Is there anything you want to say to us right now?
Get out?
Do you want us to get out right now?
You jerk!
I'm really sorry. I'm not here to bother you. We just really want to ask questions. But do you know where we are right now?
Chabuka? Ano yun?
Can you repeat that?
May malalim na boses.
Meron din ako narinig kanina eh. Okay, ngayon naman, ano yun? Sabi ko nga, hindi kami, skeptic kami dun sa EVP na yon dahil it's just an app. Pero meron kaming tinatawag dito na recorder, yung voice memo natin. And we can record the sound and maybe we can hear some answers. Okay, it's recording now. It says Old Finch. What is the name of the girl who they said died in here? Is there someone in here with us right now?
Hindi natin yan mapapakinggan dito, boss.
I-review namin to.
What is the name of the girl who they said died in here?
Bakit? Bakit? Ayun.
Parang may narinig ako.
Wala.
Babae.
Wala. Wala akong narinig.
Meron. Somewhere there. Pero i-review yung footage doon.
Okay?
Trust me.
Matapos ang aming investigasyon, napag-alaman namin na wala naman daw talagang direktang krimen na nag-uugnay sa kwentong ito ng Old Finch. Ngunit, hindi natapos ang lahat sa mga oras na iyon. Ilan sa crew at host, kabilang na ako, ay nakaranas ng mga kakaibang pangyayari ilang araw matapos namin pumunta sa Old Finch.
Tapos, pauwi kami ni Zack. Sinunok na lang ako bigla.
Ay, hindi ka nagkasakit, pero sinok lang.
Sinok ko.
Oh.
Tapos, hanggang gabi, sinisinok pa rin ako. Doon nahatid ko na siya. Sinok-sinok ako. Nung natulog ako, wala na, di ba? Siyempre, hindi mo mararamdaman yun. Nagising ako, sabi ko, ay, wala na yung sinok ko. Sabi ko. Pero uminom na ako mga tubig, ganun. Try ko pa yung mga ganun.
Ah.
Eh, dalawang beses ako nagising.
So, anong theory mo dun sa sinok?
Yung sinok na yun is,
Sinusubukan pumasok sa'yo ng ano.
hindi. Masyado tayo madaming kinain. <laughs> If ever man, sabi lang naman ng kaibigan ko to, if ever man, yung pag naduduwal ka, is tinatry ng spirit na kunin yung katawan mo. Para sa Insidious.
So, yun nga. After a few days, after namin pumunta sa Old Finch, sobrang bigat talaga ng feeling ko. Actually, parang ang init talaga sa feeling. Parang, alam mo yung, winter na kasi dito, pa-winter na eh, pero yung feeling ko parang summer talaga. Nung, kailan ba yun? Thursday, pinick up ko yung toga ko kasi, ay, graduate ako guys. So, sinukat ko yung ano, toga. Tapos biglang dumugo yung ilong ko. It's very odd kasi bihira talaga mangyari sa akin yun. Tapos, yun, shoutout sa ano, sa lahat ng mga hindi pumunta.
Ano sa tingin niyo mga G? Paranormal? O nagkataon lamang?
<sighs> I guess we have to conclude.
Sabi get out eh.
Get out na daw sabi sa amin. So, I guess we have to really go.
You jerk pa.
I'm really sorry. Kunin ko ng EMF.
EMF didn't work as far as we know. Yeah, Old Finch, this is it. There's nothing. Ay, ba't ako nag-English?
Review na lang natin yung footage.
<laughs> Yeah, Old Finch. Sa ngayon, wala kaming narinig.
Ano ba yun, Jeff?
Tubig yun, tubig. Wala kaming masyadong naramdaman. May narinig kami dun sa EVP, pero yun lang. Again, guys, alam ko marami ang tinitignan ng Old Finch para isang lugar na nakakatakot. Pero for us, it's not. It's a big piece of history ng Canada and dapat chine-cherish natin instead of making a lot of stories about this place. Yung ginawa namin kanina is just an experiment. Wala na, di naman kayo expert pagdating doon. We don't even know if this is real. Yung recordings and yung EVP na app, hindi natin sure kung totoo yun. Pero if totoo man yun, then we got something, I guess. Pero for us, pinakamahalaga is to respect the place, respect the history of this entire place. Kasi if you think about it, no? Kagaya ng sabi ko, 3 araw lang ginawa ang bridge na to.
3 araw din. <laughs>
Hindi ko alam kung before or after ng World War II. And kaya nyo naman, sobrang tibay at gumagana at ginagamit pa rin hanggang ngayon. And I think, di ba, they deserve, kung sino man yung mga gumawa at nag-imbento nito, they deserve a clap and congratulations, I guess. Pero again, wala kami naramdaman. Everything is completely okay. Zyke is, I don't know kung okay lang siya. <laughs> Ayan, chill na chill.
I'm chill, bro.
As always, maraming maraming salamat sa panonood. Huwag niyo kalimutang mag-like, subscribe, and comment down below. Kung meron pa kayong suggestions na pwede namin puntahan and i-debunk, <laughs> please let us know. And maraming maraming salamat sa panonood. And I'll see you sa next video. Peace!
Di nakakatakot.